Mga tripping, ayan, magandang hapon, uh, magandang araw at magandang hapon po sa lahat. Uh, panibagong vlog na naman. So, yun, medyo ano yung aming kwarto, medyo tahimik dahil yung mga bata ay nasa kabila. So, dahil yung mama niya po ay uh, nanganak na po kahapon. So, yun no, nanganak na po kahapon kaya walang mga bata dito. Yan. So yun nga, bak ah, bakit nga pala ako nagba-vlog ngayon, no? So ayun, ah, yung mama kasi nung bata ay ah, nanganak kahapon. So cesarean po, cesarean. So ah, yun, talagang walang wala talaga, no? Walang wala talaga po kami. Saka yung ama ng bata, yung pamilya nila, walang wala po. So hinahanapan po namin ng ano, paraan para po makano ng mga gamot. So yun nga mga katripping, ah, nagba-vlog ako. Iwan ko ba kung tama itong ginagawa ko, pero sana ah, pasensya na po. Ah, pasensya, pasensya dahil iba-vlog ko talaga to para po ito yung paraan para makatulong po sa aking kapatid. Yun, aking kapatid ko po yung ano, ng anak. So yun nga mga kapatid, ah, yun, nagba-vlog na lang, nagba-vlog, iba-vlog ko talaga to para po ah, baka may makapansin ito or makapag-share na sana sa man, makakita ng video na to ay ah, kahit sa pag-share lang makatutulong po to, no, dahil walang wala po talaga kami. So yun nga, ako po ay ah, humingi po ng kunting tulong. Uh, nakahiya man pero para po sa aking kapatid, talagang walang wala po talaga kami. Baka ito lang yung uh, ito yung isang paraan na para makatulong ako sa kanila dahil wala po talaga akong pera. So you know, ayun po mga kapatid, uh, sana sa nakakita ng video na to, pasensya, pasensya, pasensya talaga tayo. Uh, pasensya na pasensya talaga kayo. At nagbibideo ako, nagbablog ako. Kasi po, uh, yung aking kapatid ay cesarean, cesarean section siya. Doon siya sa ospital ngayon. Uh, at yun nga, yung bukol, nakuha yung bukol dahil may ano siya, ovarian cyst. So may bukol po yung kapatid ko. Wala, wala talaga kami nga pera. So pasensya talaga kayo, no, at nagbablog ako. Uh, yun yung mga kapatid, iwan ko ba kung nakuha yun or nasa loob pa ba sa tiyan. So uh, siguro dahil namin nga mamaya pupuntahan namin sa ospital kung ano ba talaga yung uh, uh, yung ano talaga yung mga katotohanan ba. So yun nga mga kapatid, ah, Sana, sana po may makapansin ito at sana ay matulungan niyo po kami. So sa ganitong ano, pagbablog ko, sana ay may maka, may makatulong, no? Yan, no? Sa ganitong paraan ay makatulong po ako sa aking kapatid dahil walang wala po talaga akong pera. So yun. Mamaya, mamaya, ano pa, nasa trabaho pa si mama. So pupuntahan namin sa ospital kung ano pa talaga yung mga pangyayari or ano ba talaga yung dapat gawin. Yun. So sana maintindihan niyo mga kapatid at sana ay uh, matulungan niyo po kami kahit piso-piso niyo. Sa piso-piso niyo lang, kahit piso-piso lang po yan mga kapatid, talagang pag ano po talaga yan is dadami po talaga yan. So yun, no. Pasensya, yun na. Uh, humingi po ako ng pasensya kung nagbablog ako nito at nagmakaawa po ako sa inyo. Sana po ay may nakakita ng video na to. Sana po ay makatuto, makat, makatulong po kayo. Uh, pinakapalan po namin yung mukha namin dahil buhay po yung nakataya po dito. So, wala. Pasensya, pasensya, sorry po. So, yun mga kapatid, mamaya pupunta kami ng ospital at tatanungin ko ano pang dapat gawin or ano ba. So, sana ay maintindihan nyo at makita nyo mamaya. So, yun lang po mga kapatid. Hintayin ko muna yung mama ko dahil nasa trabaho pa. So, mamaya puntahan namin yung aking kapatid. Yun. Salamat Sola. Salamat, salamat. Salamat sa pag-intindi. Yun. Ulitin ko po. Pasensya ka po kayo at ginawa ko to dahil po sa aking kapatid. Sana po ay uh, makaintindi kayo at sana po ay may makapansin sa vlog na to. So, salamat po. Si Lord pong bahala sa inyo mga kapatid. Sana, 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 sana. In Jesus' name, amen, amen. Salamat at pasensya. Mamaya na lang po ang kadugtong ng vlog na to. Thank you so much po. Okay, okay. Hindi na. Kini, kini ma. Punta na kami ospital. Ulan. Hindi sa agi. Hindi sa agi. Uy. Hmm. Eh, mahulog ako ra.
Na, kamot.
Sige lang. Oh, yes. Punta na kami sa ospital mga kapatid at lakas ng ulan. So, update ko lang kayo mamaya. Pagpunta na, nandun na kami sa ospital dahil ang lakas ng ulan, baka masira yung cellphone.
Sa Norte. Eh, parking nila. Dara na sablay. Ha? Ano na, sablay na. Yo, papunta na kami sa sulod, sa loob ng ospital. Yan o. Mama. Ma, dili lang sa kama. Kaya ko sudlon. Yan. Ha? Magmas pala tayo guys. Mga kapatid, magmas. Sana ay maano tayo. Alright. Yun. Let's go. Yun. Uh, pasok po tayo mga kapatid. Yeah. Hmm. Ano dahil? Tulog man. Okay na ka? Uy, sorry.
Mga dito.
Nasa gilid gawas. Nakay watcher pas. Tatawag ato na.
Ay, dito. Wala. Takon
Wala, ato sa mama dito.
Ano
Manin to saka.
siya nga kuan?
Unsa daw unsa daw ni kanday?
Ha?
Unsa daw unsa daw unsa daw problema nimo?
Sa wala na dito palit-liyak man ito ko nga papel.
Katingon nimo ba bang pang kuatong biopsy so?
Biopsy, kailan?
Oh. Mana?
Wala pa.
Unsa?
Ipaliyak pa niya para makakuan. Ang kadira, nalit ang ang papel na wala. Biopsy.
Kinahanglan dalion dalion na?
Eh, para na siya sa kuan na
Unsa man na check upon pagbalik?
ah, tanawon to mag-cancerous ba to dili?
Check upon kay balik?
Ay, ovarian cyst man wala siya.
Ha?
Ag ovarian cyst.
Naman.
Ako lagi sa kasaligan wala.
Mag-vlog man ko.
O vlog ka.
Oh, yun sa mama, vlog sa kuno ka, man lang daw. Asin day og naay mo kuan, pansin, kay wa may kwarta.
Ovarian cyst to. Biopsy to man.
Ovarian cyst?
Hmm. Pa examine pa kan to.
Yung tiyan, ang kinang tiyan.
Patanaw.
Sakit, sakit Japon?
C S.
Hindi magdulog-dog kilat.
Hmm. Di na stimulate.
Ha?
Dili na.
Yan oh.
Minsan mo ulan?
Oh.
Las tres, las tres sa buntag.
Dayon.
Normal lang pa na siya. Pagawas niya. Di, di man magawas na may bukol ko bara. Sakit siyang ulo.
Dayon.
Agay, kasi is na lang.
Ang oras ka na si is.
Es, otso.
Aso sa buntag. Sa alas tres sa buntag, ungong na siya.
Oo, gani.
Di siya kasulod kay na checkpoint.
Di siya kagawas.
Luya, gin grig grig, oh, red red. Oh. Red red. Oh, na tanaw ba no?
Green, green.
Green, green.
Dayon, no, purbiyag, akin na, gawas siya.
Hmm, gawas siya.
Tawagon sila, ayaw lang tawagon sila.
I-explain lang ni doktora karon.
No, na kung wala pa yung bukol dong, kung wala pa yung bukol, talagang wala, hindi nahirapan si mama dong. May bukol kasi, ovarian cyst, kaya na C C S
Ato kay puro to G.
na
G, anak no. Red, red, dali ra yan.
red, oh, Christian red.
Free read.
Hmm. Na hindi pa yun na ano, hindi pa na oh. Oh.
Mugawas ka na pagkasulod.
Diyos ko.
Kailangan mo yung
Pag
Pag-process na dati, o maako na. At atong tunay na kuan, biopsy to.
O dayon ang taon to.
Wala pa to na magamit.
Wala pa, wala pa man, wala pa may kwarta, di, pwede ko. Kuan, pwede pa exam ito.
Nga magdo, di man ka to pwede magdugay.
Oh, kay makuan man ko.
Mabaho mo ka to.
Ang luma man ko.
Lagi,
Gani, hindi gani kaya pamagi gani.
Gali, nag-vlog na na mamaya eh. Ma Maxim maka atag-atag piso-piso. <laughs> Mamasin mo lang tani, o te kwarta.
Tulog na oh.
Ang katong ko na sa balay.
Dako mo ko no mahal.
Ha? Pagkatong kaya
Ito, dako. Dako kayo.
katong katong bukol nga nakita.
Dako ang bukol?
Oo, kadaghan akong gipicturan nito.
Ito, ano kada ka?
Pero kuan lang nana sa sudlanan.
Aman daw.
Duha ka buok? Akong gipicturan pero duha ka buok akong gipicturan pero naa sa sudlanan.
Duha ka mo. Ingon si Popo duha. Duha gani. Sudlanan?
Naa na diri ba ano ko no? Hmm.
Ano? Di man maklaro.
Naa siya sa sudlanan. Hindi siya maklaro pero na.
Yan daw.
Oh. Hindi maklaro.
Hindi kayo maklaro na ikatang isa na scroll.
Duha ka buok.
Wala, katong maklaro ko sa doktora.
Ano yun? Kani siya biopsy request na siya.
Then, wala pa.
Wala pa na.
Wala pa kakuan.
Wala pa lagi kay
Ibalik daw itong isa, itong nga sa bag. Ay, kuan, kana.
Hmm.
Ah, mo na bukol.
Oh. Murag balot. Hmm.
Mo na lingin, no?
Dingin.
No.
Mangayo pa kong picture tong sa doktor katong naa na jud siya ba wala siya gibutang sa sudlanan. Kanang giplasta ra jud siya.
Hmm. Hmm.
Pangayuan pa nako picture ko. Pag gipicturean man ko sa doktor.
Yo, mga kapatid, alright. Yo, ito yung kapatid ko. Ayan, no? Alright, mga kapatid. Oh, yun. Yung bata, oh. So, kaya pala siya nasisaryan dahil may ovarian cyst yung aking kapatid. So, yun din, eh, nabukol na ibukol na kuha dahil.
Hmm, duha.
Dua kubok, hindi tanawon, panay mo ang
Dili, nakuha na.
Nakuha na.
Oh. Nga lagi may picture nila ang kanto. Naman to sa doktora.
So, talagang wala, wala talaga kaming kapira-pira. So, ito na lang yung aking matutulong, no? Nagbaka sakali na po ako na mag-vlog na lang. Baka may maka, ano dyan, no? Ma, ano ni Lord. Sana ay ma, uh, matulungan po konti. Yung kahit yung piso-piso nyo lang, ay malaking tulong na po yan, no, mga kapatid. So, yun, no? Ito lang yung ating matutulong sa kanya dahil walang wala po. So, yun, kitang-kita na natin yung kailangan pa sila ng uh, pangbayad, pang ot, bay, ito, eh, pang biopsy sa uh, bukol na nakuha niya sa kanya.
Vibes.
So, no, lahat kasi may ovarian cyst kasi. Ngayon, naka-C S na dahil nahirapan yung bata lumabas dahil sa bukol. Kaya si cesarean na lang. So, yun mga kapatid. Uh, ito lang aking maikling kwento, ay maikling vlog sa araw na to. Yan, sinubukan ko lang mag-vlog kahit uh, talagang kinapalan ko talaga yung mukha uh, para po, no, para makita o ma-share ko sa inyo ang mga pangyari o sa loob ng ospital sa dahil nanganak po yung aking kapatid. Ito yung aking kapatid, mga kapatid. Alright. So yun, salamat po. Sana ay uh, Sa nakita po ng video na to, sana ma-share nyo at sana matulungan nyo po kami kahit kunti lang po. Malaking tulong na po yan para po panggastos dito sa ospital. So maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ingat-ingat. So yun po. Salamat at maraming po salamat. Peace out. Salamat. Boom.